Alam mo yung mga umagang hindi mo naman planong maging espesyal. Pero bigla na lang nagiging pagkakataon para mapaisip ka sa mga bagay. Ganon yung araw na to. Niyaya lang ako ng pinsan ko na magpalamig sa labas, maglakad-lakad habang tahimik pa ang paligid. Habang naglalakad kami, nadaanan namin yung lugar na may mga rides. Tahimik pa, walang tao. Pero may kakaibang ganda. Parang kalmadong umagang may gustong ipaalala. At dito, habang naglalakad kami, nag-uusap nga kami ng pinsan ko. Ang aga mo naman ngayon ah. Oo eh. Gusto ko lang maglakad-lakad. Ang tahimik pa kasi. Ang ganda ng umaga, no? Oo nga, no? Parang ang linis ng kapaligiran. Uy, tignan mo yung mga rides. Nakatigil pa lahat. Oo nga, no? Parang natutulog pa sila. Pero habang tinitingnan ko sila, naisip ko, baka ganito rin minsan ang buhay. Paano yun? Yung mga panahon na parang walang nangyayari. Tahimik, parang huminto lahat. Pero hindi ibig sabihin, tapos na. Baka nagpapahinga lang, naghihintay ng tamang oras para umandar ulit. Ay, grabe! Totoo yan. Parang tayo rin minsan, no? Akala mo wala nang nangyayari, pero may tinatrabaho pala si Lord behind the scenes. Exactly! Tapos naalala ko pa itong verse. Because of the Lord's great love, we are not consumed. For His compassions never fail. They are new every morning. Great is your faithfulness. Sabi nga niya dyan sa Lamentations three twenty-two to twenty-three. Ang ganda niyan. Parang sinasabi lang ni Lord na kahit ilang beses tayong mapagod, may bagong umaga pa rin. Tama. Every morning, may fresh start. Kahit gaano kabigat yung kahapon, may bagong pag-asa lagi. Kaya minsan, okay lang magpahinga. Hindi mo kailangang laging gumalaw. Minsan yung pagtigil mo, yun yung paraan ni Lord para palakasin ka ulit.
Totoo yan. Parang yung mga rides na yan, oh. Ngayon, tahimik pero mamaya, iilaw, gagalaw at mapupuno ng tawa. Exactly! May tamang oras para gumalaw. Kaya sabi ko sa sarili ko, sige, hayaan mo lang muna. Magtiwala. God knows the timing. Ang sarap pakinggan, no? Parang ang gaan bigla. Oo, kasi totoo eh. Bawat umaga, reminder na tapat pa rin siya. Kaya kahit anong mangyari, huminga lang. Magtiwala. So anong plano mo ngayon? Simple lang. Simulan ulit ang araw. May bagong pag-asa, ikaw. Same. Tara, kape muna tayo bago magsimula ulit sa lahat. Sige, pero promise ha, next time, ikaw naman magpapaalala niyan sa akin pag ako naman yung pagod. Deal, pero ngayon, ikaw ang nagpaalala sa akin. Thanks ha. Tara, pasok muna tayo dito. O sige. At saka kahit sa mga simpleng umaga lang na ganito, ang galing ni Lord. Magpapaalala na may pag-asa pa rin pala. Kaya hindi lahat ng katahimikan ay kawalan. Minsan, pahinga lang mula sa ingay ng mundo. At sa bawat bagong umaga, paalala ni Lord, they are new every morning. Great is your faithfulness. Kaya mga ka-fuel, kung minsan tahimik na parang walang gumagalaw sa buhay mo, huwag mong isipin na nakalimutan ka ni Lord. Baka pinapahinga ka lang niya kasi may hinahanda siyang mas maganda. 'Cause His mercies are new every morning. Great is His faithfulness.